Po kayo nag-open dito, sir?
Minsan 8, ganyan. 9, prepare na kami niyan. Hanggang ano, minsan pag maaga nakaubos, 5, 4. Pero inaabot namin ng 7 ng gabi, 6.
Araw-araw po kayo dito, sir?
Miyerkules lang wala.
Miyerkules wala. Okay. Nakailang kilong ano kayo, sir, tuwalya sa isang araw?
Di na namin bilang, boss eh. Siguro mga 15 to 20. Ganyan.
15 kilo. Grabe. Sa pata nyo?
Sa pata natin, ganun din. Iba-iba eh.
15 din.
Depende sa ano ng tao eh, dami.
Pero ito yung nakita kong mabenta yung ribs nyo. Ilang kilo yan sa isang araw?
Yung ribs. Ayan, 20, ganyan, 15.
Kailan ba kayo dito, sir? Ilang taon?
Isang buwan na mahigit.
Paano nagsimula tong ano niya, sir? Kainan nyo?
Nagsimula to nung tumutumal na yung dati naming tinda. Tsinelas.
At tsinelas, dito rin sa Quiapo.
Tsinelas, mga Crocs dati. Yung ano, 150 lang Crocs. Naisipan ng tatay ko yan.
Ilang taon ka na, sir?
16.
16 ka pa lang. Ikaw ba yung ano, yung batang ama?
<laughs> Oo, yung kay Lane Bernardo.
Oo. Sipag mo naman, sir. Nag-aaral ka pa, sir?
Huminto.
Ah, minto na.
10 months.
Ilang taon na yung anak mo? 10 months na. Anong kakaiba sa ano mo, sir? Pata mo?
Kakaiba sa pata natin, bago ko siya ilagay dyan, pinakuluan na siya sa pressure cooker para malambot na malambot. Saka yung lasa ng sabaw niya, pinakuluan talaga sa laman.
Ilang oras niya pinapakuluan yan?
2 hours, ganyan.
Eh, dito sa ribs mo?
Yung ribs, sir, pinapakuluan ko yan sa ano, mantika na mismo. Tapos parang lumalabas na yung sarili niya mantika, doon na lumalambot. Inahayaan ko sipsipin niya yun.
Magkano yung ganyan, sir, yung solo ribs?
Etong solo ribs natin, 100 to.
100 pesos. No? Magkano nga to, sir? 100?
150.
150 may kasama na tong rice, sir?
Wala pa, sir.
Magkano sa rice natin?
15 rice natin.
15 rice tsaka isang rice. Ayun. Sige, sir, tikman ko muna. Thank you, sir.
Sige po, thank you.
At ayan mga kaabangers, nandito ulit tayo sa Quiapo, Manila. Dito lang sa kahabaan ng Villalobos Street. Halos tumbok lang siya ng simbahan. Ay, napakasolido. 150 pesos meron ka ng pata ng baboy, tuwalya. Napakadami ha. At ito yung binabalik-balikan sa kanila na ribs. Kung gusto niyo ng single order ng spare ribs, meron sila 100 pesos lang. Ganyan karami. Ito pala, wala pa tong kasamang rice ha. Kung gusto niyo na may kasamang rice, mag-add na lang kayo ng 15 pesos. Ayan. Tara, tikman na natin. Simulan muna natin dito sa pata mix. Ayan. Wala mo ng timpla. Sarap, malasa. Pero masarap to ano, may konting anghang. Lagyan natin paanghang. Tikman natin yung pata. Ang lambot. Sarap. Ah. Grabe. Solid. Lambot. Saka malasa yung sabaw. Parang ano siya, lasang nilagang pata ng baboy. Parang ganun yung lasa. Then, tikman natin yung ribs.
Ay, lambot. Ang ganda ng lasa niya. Talagang manamis-namis. Solid. Tikman natin tong ano, solo na hindi nakahalo sa ano, Patamax. Ang ganda ng sabaw. Malapot na yun. Ayun, oh. Natin dito. Ayun, oh. Ah. Solid. Diba? Sarap. Ang ganda ng timpla dito. Ang ganda ng pagluto ng ribs nila. Natin dito isa pa. Ayan. Ayan, bisitahin nyo na dito sa Boss Maga Parisan. Napaka-solid dito mga lods. Try nyo yung ano, pata mix nila, napaka-solid. Pero kung ano lang, solo lang kayo. Try nyo itong ano, itong ribs nila, panalo. Sarap. Paano? Ubusin ko muna to.